No to postponement at ituloy ang BARMM Parliamentary Elections sa October 13, 2025. Ito ang panawagan ng League of Bangsamoro Organization sa ikinasang rally malapit sa tanggapan ng COMELEC sa Intramuros, Maynila ngayong araw. Nakasulat din sa mga tarpaulin na bitbit ng grupo ang panawagan na ipatupad ang Republic Act 12123.
Tumayo at manindigan. Pawis namin, pagod namin, naglabas kami dito kahit isang duling upang po kami ay inyong mapakinggan. Kami po, muli, ay humihingi sa inyo ng tulong. Irespeto, respect and implement GPH-MILF Peace Agreement. So uulitin ko po, kami po bilang kabataan, huwag niyo pong ipagkait sa amin ang future. Kami po ay humihiling sa inyo na bigyan kami ng pagkakataon na kami ang mamili ng leaders namin. Kami po ang mamimili at kami po ang boboto. Nasa 2 hanggang 3 milyon nga po ang mga Pilipino na botante dito sa Pilipinas. Huwag na po tayong umasa sa mga appointed leaders. Kami po ang nakakaranas kung sino man po ang pipiliin niyong leaders. Hayaan niyo po kami na kami po ang pumili kung sino ang mas makakabuti sa amin. Para po ang ending, kami din po ang nakakaramdam na kung ano man po ang implementasyon o kung ano man po ang maihahatid nila sa amin na kabutihan. Ganon din sa lahat ng mga Pilipino. Maraming salamat po. Takbir! Takbir!